Yun mga kalaipoy, good afternoon po, no? Palubog na yung araw mga kalaipoy, mga nasa past three, about four. Sinundo namin si Ama, yan, nandiyan na sila. Nanghuli siya ng isda, tapos uh, sinundo namin siya. Nandun na yun, no? Doon na yung mga kasama ko, yung si Otto, asawa ng ate ko. Yan. Dala na niya yung nakuha niya, Ma. Tapos uh, yung bunso namin na lalaki. So mukhang marami din nakuha si Ama mga kalaipoy. Kita natin. Ito na yung uh, isa sa kaularan, no? Kapag uh, ordinaryong may tubig dito mga kalaipo, itong area na to. Ayan. Itong area na to. Ayan. Area na to. Lampas tao ang ordinaryong tubig dito mga kalaipo eh. Pero ngayon, dahil na rin sa tumitinding init, dala ng El Nino natin, eh, wala nang tubig. Ayan, tuyo na. Ah, dyan lang tayo namamana ng uh, tilapia noon. <laughs> Ngayon wala ka ng ano dyan, kaya tuyo na yan. Yan. <clears throat> Mukhang mabigat yung dala ni Otol ah. <clears throat> So mukhang pagod na pagod siya. Manginit pa ng panahon. Uh, sasamahan ko sana siya, kaya lang ano, may trabaho ako. Hindi ko siya, hindi ko maiwan yung trabaho ko. Minsan lang ako nakakasama sa kanya sa pangingisda. Ayan na. Uh, mukhang mabigat yung dala ni Utol ah. Daming nahuli si Ama mga kalaipoy. Ayan oh, kita nyo ba yung dala ni Utol? Laking mamana ng nagdadala na yan. <laughs> Mukhang nabibigatan pa din. Utol, oh, mga pila ka kilo?
Mga anim.
Mga anim. Yung buhay. Sigurado ka, ang dami nila. Oh, oh. Uh, ano, dalag to lahat?
Dalag at saka Taiwan.
Gurame? Catfish. Oh.
Catfish.
Mga nasa ano yan? Mga nasa seven to eight kilos. Mm, Tara. Diyan na siya. Ma. Ah! Lampas tao talaga tubig dito mga kalay po. Pag uh, ordinaryong tubig dito, ngayon lang nawalan ng tubig ito. Um, bihira na lang mawalan ng ano, mawalan ng tubig ng ligawasan. Pero ngayon talaga nawalan. Ha?
Live.
Hindi live. <laughs> Hindi yan live. <laughs> Okay. Uh, hindi katambal ito ng ama. <laughs> Layo daw narating niya, ama. Lampas pa doon sa narating namin itong nakaraan. Ah, pagod yung boss natin. <laughs>
Ayan na.
Tara, tara, tara. Uwi na tayo. Papait? May papait kayo? Meron. Oh, nanguha pa sila ng papait. Oh. Tara, uwi na tayo mga kalaypoy. Ah, buhos natin mamaya pagdating natin sa bahay. Para makita ninyo yung uh, nakuha ni Ama. Yan. Ano na no? Ah, yung ano, bitak daw ng ano, bitak, nagbitak-bitak na yung lupa ng Ligawasan mga kalaypoy eh. Ano? Uh, ang daming ibon doon, oh. Yung puti na yun, ibon lahat yung mga kalaypoy. Grabe. If you want to visit uh, Ligawasan Marsh, habang ganito ba po, na walang tubig, uh, just contact us P M on uh, P M as on Facebook. Uh, puntahan niyo po na ganito wala pang tubig kasi pag may tubig na to, wala, hindi niyo na hindi niyo na magawang tumakbo dito. <laughs> Yan o, bitak-bitak na. Ito yung lusay na sinasabi natin sa inyo mga kalaypoy. Parang parang ano, lakap ka, wa wa nani. Oh, parang tinaddag. Parang tinaddag na yung itsura. Yan, yan, yan. Ah, oh. Yan. Tara, tara, tara. Uh. Itong green na damo dito mga kalaypoy, tumubo pa to nitong wala ng tubig. Panibagong damo na yan. Yung pinakadamo niya talaga namatay na. Yan, andito na kami sa may motor. <laughs> Yan na yung kuha niya. Tingnan natin kung ah, ilang ano to.
Basta abti.
So yan, ibuhos na natin mga kalaypoy. Ah, pakita natin. Oh. Ah, mukhang kanamatag. Patay masyado yung nakuha niya.
Tatay.
So, try mo daw yung buhay bulaw. Yan yung mga namatay na isda niya. Saan ba? Saan kami? Pajimol ka na?
Bila gini?
Ay, busan ka na ito. Sabi.
Bila gini apa?
Okay. Buhay yan.
Kosong kuya, kosong.
Ah, yan yung buhay.
Kini pembici word.
Ayan. So, yan lahat nakuha niya, Ama.
Uy, mga tayuan.
Catfish. Ang taba nito, oh. Da, kuha na ni Papa.
Iya, ito gini.
Da, gulami. <laughs> Akala pa yan, bibenta na namin yung buhay.
Parang parang mabigat ah.
Bigat? Baka, pachibe, pachibe, pachibe. Eh, di kaya buko.
Why?
<laughs>
Why? Oh, gue nih, gue. Oh.
Ba, <laughs> doon dito ah.
Lu ano matu mimpo? Hindi ba? Daw ka pa na?
Tingnan natin kung ilang kilo. Ah. Ano ba yan? three eight? three eight.
three point
Ah. Hindi. May may mambe rati pila ka kilo mambe three three eighty mambo three nine.
three six.
Eh.
Ari.
Iya. Ocho, three three eight.
Inga doni media ni mananan.
Tuy, tuy saluka.
Hindi, I think
Media ni ba?
Yeah, yung pila ko mama to. three eighty mama.
Media ni nama.
Ha? Ah, sa kagamo sila oh.
Nagramo sa kilo.
Uy.
Eh, eh, pati man.
De, telo ka kilo go.
Siyo.
Wow.
Ah, telo ka telo ka kilo ngwalo. Na three eight ba?
Hmm. Sige na, dua, dua, dua ka gini. Gamaran.
Oy, oy. three eight.
Ah, mas lama ini. Makasih bangun, kayak dingin ng kemarin.
Reto ko, reto ko, reto ko.
Pata pila ko na.
Ah, three oh four. Ah, eh di five oh four. five hundred four pesos. Nakuha niya mga kalaipoy. Ayan si Tua yung bumibili ng isda namin.
Yara ka.
<laughs> Suara kau nih gutannya mah tuh eh.
Yung na.
<laughs> Oh.
Da ako na pari.
<laughs>
Lima ratus ini.
Ini kata sih. Ano na mapanul dah itu.
Wajab cuatro todo kau.
<laughs> Syukran Tua. Ah, five hundred four pesos. Nakuha niya. Tapos walang four pesos ito ah. <laughs> Anuhan na lang daw. Tapos yung mga buhay namin doon. I mean, yung pangapatay doon, iniiwan. Hindi maibenta kasi yung patay, uulamin na lang yung mga kalaipoy. Na nagkakape na siya. Oh, yan na po yung mga patay, malalaki ng pangapatay natin mga kalaipoy.
Nah, boleh tipo sinong kaya di kali.
So, pag tinimbang natin yan, nasa six to seven kilos lahat yan. Ano? Kasi malalaki yung patay, yung malalaki pa talaga yung namatay.
Sige lang.
Kasi kung, kasi kung niya namatay, nakasali na yun dun.
Oh, panigurado. Basic.